Lumaki na ba talaga ang ulo ni Diwata? Sa madaling salita, yumabang ba siya sa kabila ng mga success niya ngayon sa buhay? Eto, opinion ko lang. Syempre, kanya-kanya tayo ng opinion. Para sa akin naman, sa ginawa ngayon ni Diwata, tama lang yung ginawa niya, di ba? Hindi naman niya kailangan makipagplastikan sa harap ng camera para lang masabi ng tao na ma- mabait siya, di ba? Saka alam naman natin na hindi lahat ng tao mapiplease mo kahit anong gawin mo pang ipakita mong kabutihan sa kanila. Hindi, kung ayaw ng tao sa'yo, ayaw talaga. Ito kasi, nagpapakatotoo lang siya. Siyempre, tao lang din siya at minsan talaga may mga hindi siya mapapansin na kasi sa dami ba naman mga vlogger na pumupunta sa kanya araw-araw tapos hindi natin alam, syempre yung iba doon naghahanap lang talaga ng mali na masabi ni Diwata at syempre gawa na agad ng issue. Saka deserve naman niya lahat ng mga nangyari sa buhay niya ngayon. Kaya dapat lang napapakinabangan niya kasi wala namang forever. Kumbaga hindi natin alam kung kailan siya magiging sikat siya ngayon or mag- maging laos man siya. Wala siyang pinagsisisihan. Kumbaga okay lang sa kanya dahil yun naman ay uh, lahat naman ng tao is nakikinabang din. 'Di ba? Kasi syempre sa lahat ng mga vloggers din ngayon, dami talagang dumami yung mga views dahil kay Diwata. Syempre isa na ako doon dahil naranasan ko rin nakapag-upload ng videos about kay Diwata. Talagang umabot siya ng one hundred K, which is first time ko yon. So ayun nga, parang win-win situation dahil yung iba nakikinabang sa kanya, 'di ba? So yan lang, tama lang yung ginagawa niya. Yung mga taong nagbibigay ng mga gifts pag napunta sa kanya, deserve niya yun. Diba? Kailangan niyang tanggapin yun. Kaya kung kayo, pupunta kayo kay Diwata sa pwesto niya, make sure na may dala kayo. Ganun lang yun kasi bibigay, alam mo yun, parang ano yun eh, appreciation nyo kay Diwata yun. Diba kasi meron din naman kayong makukuha, kumbaga may benefits din kayo doon sa pagpunta nyo kay Diwata. Ganun lang yun. Kaya dapat ah, masaya tayo kung anong narating ngayon Diwata dahil yan naman ay deserve talaga ng taong yun. Yun lang, yun lang yung opinion ko. Dahil ang dami kasing nagbabash talaga ngayon na talagang mayabang na daw siya. Diba? Daming issue na lumalabas. Kaya Diwata, tuloy mo lang yan. Hindi mo kailangan may pagplastika.